Ni Basit Usman ang napatay ng militar sa pagpapatuloy ng all-out offensive ng militar laban sa mga miyembro ng BIFF sa Maguindanao. Positibong kinilala ng mga impormante ng militar na kabilang ang pamangkin ni Usman sa dalawang napatay na sina Rene Masapi at Kumidi Simeon na napatay sa serye ng mga engkwentro kahapon. Isa ring hindi pa nakikilalang kaanak ang napatay sa barangay Pamalian, Sharif Saidona Mustafa. Natagpuan ang mga sinasabing kaanak na ito ni Basit Usman na inilibing ng mga tumatakas na BIFF sa sitio Ilang sa Sharif Aguak, Maguindanao. Patuloy naman tinutugis ng Marine Battalion Landing Team 8 ang hindi bababa sa 20 BIFF na nakatakas. Samantala, nananawagan naman ng ceasefire ang mga bakwit sa ginagawang opensiba ng militar. Bukod sa hirap na kanilang nararanasan sa evacuation center, hindi rin daw nila maiwasang mangamba sa kanilang kaligtasan sa tuwing may maririnig na putukan. Kasalukuyang nasa mahigit 70,000 sibilyan na mula sa 11 bayan sa Maguindanao ang lumikas mula ng ilunsad ng militar ang opensiba laban sa mga miyembro ng BIFF.